Kahulugan ng alakdan sa panaginip. Ang mga panaginip ng alakdan ay mga mensahe na nagmumula sa hindi malay. Sa pangkalahatan, ang larawang ito ay may pinakamalalim na pagnanasa, damdamin, takot at sensasyon. Sa larangan ng astral, ang mga panaginip ay nagdadala ng isang serye ng mga senyales na maaari nating bigyang kahulugan batay sa mga detalye, impresyon at konteksto kung saan nahanap ng nananaginip ang kanyang sarili. Kaugnay din ito ng sitwasyon na ating naranasan sa nakaraan. Ang kahulugan ng panaginip ng mga alakdan ay tanda ng kaayusan, kapangyarihan at kayamanan higit sa lahat. Ang alakdan na nakikita natin ito bilang isang mapanganib na hayop dahil sa nakamamatay na lason nito. Tulad ng isang gagamba, lumilitaw din ang mga hayop na ito sa mga nakakatakot na pelikula. Ang buntot ng hayop na ito ay kumakatawan sa mahusay na lakas, kahit na sa medyo maliit na sukat nito. Ang kahulugan ng panaginip ng mga alakdan ay pangunahing nauugnay sa pagbibigay pansin sa kung anong nangyayari sa ngayon. Maaaring may ilang mga sitwasyon na iyong nararanasan, maaaring sa trabaho, isang pag-iibigan o mga relasyon sa pamilya. Upang malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga alakdan, ito ay depende rin sa kung paano nangyayari ang panaginip, lalo na tungkol sa mga detalye at damdamin na mayroon ka kapag ang mga alakdan ay dumating sa iyong pagtulog. Ang panaginip tungkol sa mga alakdan ay maaaring kumakatawan sa mga lihim na aspeto ng ating paggising sa buhay. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng alakdan. Una, ang panganib at takot. Ang mga alakdan ay kadalasan nauugnay sa panganib at takot. Ang panaginip tungkol sa isang alakdan ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nanganganib o natatakot sa ilang aspeto ng iyong buhay. Pangalawa, ang pagkakanulo. Ang mga alakdan ay nauugnay din sa pagkakanulo. Ang panaginip tungkol sa isang alakdan ay maaaring isang senyales na sa tingin mo ay pinagtaksilan ka ng isang tao sa iyong buhay. Pangatlo, ang mga nakatagong banta. Ang mga alakdan ay kilala sa kanilang kakayahang magtago at humampas ng hindi inaasahan. Kung nanaginip ka tungkol sa isang alakdan, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa isang nakatagong banta sa iyong buhay. Pang-apat, ang pagbabago. Sa ilang kultura, ang mga alakdan ay nakikita bilang mga simbolo ng pagbabago at muling pagsilang. Kung nanaginip ka tungkol sa isang alakdan, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay dumadaan sa isang panahon ng pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito, tulad ng pagkalaglag ng balat ng alakdan, ay maaaring humantong sa paglaki at pagbabago.
At ang panglima, ang pagtagumpayan ng takot. Kung nalampasan mo ang iyong takot sa alakdan sa iyong panaginip, ito ay isang malakas na senyales na handa ka nang harapin ang iyong mga takot sa iyong paggising. Tandaan, ang pagharap sa iyong mga takot ay maaaring humantong sa empowerment. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na alakdan ay malapit na nauugnay sa misteryo na nagmumula sa malayo, kapwa sa pisikal at astral na kahulugan. Ito ay ang relasyon sa mga hindi malay na idea na hindi palaging malapit sa pang-araw-araw na buhay. At kahit na mga nananaginip ay hindi napagtanto na mayroon silang mahiwagang pag-iisip dahil hindi nila namamalayan. Maaaring gusto nilang ipahayag ang kanilang sarili sa ilang kadahilanan. Karaniwan ang isip ay nagiging mas nakatago sa araw at sa gabi ito ay nagiging mas maliwanag. Ang tamang oras upang kumonekta sa mga bituin at kalikasan, lalo na sa gabi, subukang panoorin ang mga bituin at katahimikan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang dilaw na alakdan ay kumakatawan sa kayamanan. Pinagsasama nito ang lakas ng maliliit na hayop na may ginintuang kulay. Ano man ang laki ng alakdan, ito ang kulay na tumutukoy sa kaugnayan nito sa kahulugan. Gayunpaman, ang panaginip ng maliliit na alakdan ay nagpapakita ng higit pang kayamanan. Mas maliit ang alakdan, mas malalim ang kahulugan nito. Nalalapat ito sa anumang kulay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang pulang alakdan ay isang tanda ng kaguluhan at maraming pagnanasa. Habang ang alakdan ay kumakatawan sa kamatayan, ang pula ay kumakatawan sa pagnanais. Kung maganda ang pakiramdam mo kapag nakakita ka ng pulang alakdan, ito ay nagpapakita ng wagas at walang limitasyong sigasig. Ngunit kung sa kaloob-looban mo nararamdaman mo ang isang bagay tulad ng kawalan ng tiwala, ang pakiramdam na iyon ay maaaring nauugnay sa psikolohikal na paglalaro. Bigyan pansin ang iyong mga panlasa at relasyon upang malaman kung saang lugar ka patungo o kung saan panig ka naglalaro. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang puting alakdan ay nauugnay sa damdamin ng kapayapaan at pag-asa. Ang puting kulay ay nagdadala ng elemento ng kabutihan. Bagamat ang alakdan ay kumakatawan sa mga paghihirap at panganib, ito ay isang mahusay na oras upang pag-isipan at malaman na ang paggawa ng tama ay palaging kapaki-pakinabang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang brown na alakdan ay nagpapahayag ng malalim na damdamin. Kadalasan ito ay isang pakiramdam ng pagkabalisa na malapit na nauugnay sa mga problema sa sexual. Ang kulay kayumanggi ay gumising at mas malawak kaysa sa hindi kaakit-akit na itsura. Ito ang kulay ng kalikasan dahil ito ay kapareho ng lupa. Ang mga brown na alakdan ay mas madalas na lumilitaw sa mga panaginip kaysa sa iba pang mga kulay, tulad ng mga damdamin na tila hindi umiiral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natusok ng alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng scorpion stings ay nagpapakita ng pagkakataon na buksan ng mga sandali at itaas ang kamalayan ng ibang buhay. Ang panaginip na natusok ka ng scorpion ay depende sa sitwasyon na dapat bigyang kahulugan. Kung sinaktan ka ng isang alakdan at nakakaramdam ka ng takot, ipinapakita nito na ikaw ay gising sa isang bagong kamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang patay na alakdan ay nauugnay sa katotohanan ng pagpapalaya. Isang bagay na gagawin mo ay magtatagal bago mo matatapos. Ito rin ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng ginhawa dahil hindi mo na kailangan harapin ang mga problema. Ngunit kung pumatay ka ng alakdan, ang kahulugan ay nauugnay sa iyong matapang na saloobin. Ang saloobing ito ay maaaring kinuha mo o mangyayari pa rin ito. Ibig sabihin, haharapin mo ang pinakamahalagang bagay at kailangan mong tapusin maging katapusan man ng simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng alakdan. Ang kahulugan ng panaginip ng paglunok ng alakdan ay isang bagay na sa una ay tila nakakatakot. Ngunit sa kahulugan ng mga panaginip ito ay kabaliktaran. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagdadala ng kahulugan ng pagtagumpayan at ito ay malayo sa kung ano ang maaari mong isipin. Habang iniisip ng iba na mali ang lahat, nauna ka na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming alakdan. Ang kahulugan ng panaginip na maraming alakdan tulad ng sa bahay o saan man na may kaugnayan sa mga sitwasyong kinasasangkutan ng pagdududa, lalo na sa takot na gumagawa ng mga desisyon. Ito ay isang panahon na matinding pagkalito sa isip upang gumawa ng mga kakilakilabot na desisyon at iyon ay maaaring maging sanhi ng pagtaas ng mga antas ng stress at maging sanhi ng hindi pagkakatulog. Ang mga panaginip na tulad nito ay kumakatawan sa dami, kadalasan nauugnay sa kung paano mo pipiliin at ang mga pagpipilian na kailangan mong gawin sa pang-araw-araw na pagsasanay.